Mamandaw kami ng kitang. Tignan namin kung may huli. Let's go!
Tara.
Ano rin ako eh.
Guys, samahan nyo kami, mamandaw kami. Kapaing! Lagi ka nakahubad.
Yung nga rin eh.
<laughs>
Walang damit pa uwi.
Ano tol?
Okay, lagayan ng ano? Biwas.
Mamaya yun sa ating video. Si Pilo, wala pa ano?
Wala pa. Yun na lang sa akin.
Ayun.
Yung mag-uula si Kor ng kambing.
Ah, oo. Yun.
Pinailan niya ako sa may sabi niyo ko.
Yun na nga. Ano ba?
Dala tayo ikubag, ikubag, ikubag.
Bakit ba? Bakit? Bakit?
Walang lalagyan ng ikubag.
Bakit? Ano ba?
Ikubag ang lalagyan ng kuhol.
<laughs>
Ako tayo natin, tayo tayo ito.
Dami itlog ng ano.
May tayo dyan, doon tayo sa ano. Dayamiha doon sa ano. Pakatan. Nako.
May mag-iwan muna ako silas pala. Mga pala ako.
So yan guys, hindi na ata sila sasama. Kami na lang dalawa. Biya kami mga yan. Ano kaya tol, may huli?
Ewan ko lang. Titingnan.
Mga isda ba yan dyan?
Hindi ko lang alam ano. Kung may isda.
Pang ano, sa pulutan.
Ngayon ko ngayon, oh.
Kasi yung dala namin.
Ano yung pinagagawa nyo dyan, oy?
Ha? Wala, mangunguhol kami ni Kapitan. Habang mamandaw, mangunguhol na rin kami para magpalakas naman. Malalaki na yung mga kuhol dito. Noong isang linggo, linggo din yun eh. Medyo maliliit pa yung ano, yung mga kuhol.
Pinakawala namin muna.
Oo. Ngayon, malalaki na, mabilis lang pala lumaki ang kuhol.
Pagbalik namin isang linggo pa lang, malalaki na pala.
Oo.
Ano, nag-revamp.
Nagribab.
Oo, nag-revamp. Oo. Malalaki na yung mga kuhol ngayon.
Hindi kasi masyado mainit ang tubig.
Yak, ay magaganda nga. Magaganda nga ang kuhol.
Wala na. Kami nga dalawa lang ni Aldin kanina nanguha. Ang dami namin nakuha kanina, malalaki pa. Ngayon pati yata yung ano, yung buwan ng kanilang pagpaparami.
<laughs> May na tayo manguha. Tuloy na tayo doon sa biwas.
Eh, tuloy-tuloy tayo habang nagtitingin sa daan.
Hindi yan. Tama yan.
Pero yung madaanan natin, kunin na natin.
Sayang ito. Oh, tumira ko dun.
Oh, lalaki na oh. Pulo. Bali, nung last na ano namin, nung last Sunday, doon lang ako nakatikim ng kuhol. Sarap pala. Si Kadyasdak nga, sinaktan daw natin yan eh, kasi ano eh. Sobrahan siguro sa kuhol. Eh, paalala ng mga taga rito, pagkakain, huwag susobrahan pala.
Hindi.
Oo.
Ano yun?
Ha?
Kinulang yun sa alcohol.
Ha?
Kinulang sa alcohol.
Kinulang sa alcohol? Asa na ba si ano? Ayun, kasama pa loob. So, mangyayari nito siguro kapag may libre kaming araw, dito kami. Maganda rito.
Sa daan.
Maganda rito mga idol.
Dulo ka?
Ayun, tahimik, tahimik dito.
Hmm? Ano ito po?
Kami lang yung nagiging tao dito. Saka, mabait yung may-ari ng bahay. Welcome kami. Mga kapal daw mukha namin eh.
Pabor na rin to sa palayan.
Ay oo, kasi na isa dito sa ano ng palay, ayan eh.
Kasi yan, bago sila magano, lalasunin nila yan ay.
Oo. Alcohol.
Sa inyo ba itong palayan, tol?
Ano na, kila Emil yan.
Ano bang nagiging ano ng alcohol sa palay?
Peste?
Ha?
Yan sa palay.
Peste.
Kinakain ng alcohol ang palay?
Kinakain ng palay ang kuhol.
Yung kuhol ang kumakain, yung palay ang kumakain sa kuhol.
Kaya nga, kinakain nga ng palay yung kuhol.
Kaya,
Kaya kawawa yung kuhol.
Parang baligtad ah.
Kinakain ng tao, no?
Oo. Kaya yung kuhol talagang kinukuha kasi ang ginagawa ng kuhol, kinakain niya ng palay. Kaya
Ito ba yung ano?
ay kung hindi sila matunawan,
nga, pag ang palay kasi hindi natunawan yun, na-appendix.
Yung tinatawag na golden kuhol? Hindi. Yung ano yan? Hindi.
hindi yan.
Ang laki.
Ayan. Ayan yung ano. Pero hindi yan yung golden kuhol na tinatawag.
Black kuhol yan, black.
Black kuhol.
Yan mga guys.
Kasi kulay itim.
Papasok na kami ng damuhan. Wala kayang kobra dito, tol?
Wala yan. Puro barik.
Pero sa libo nga, meron ko bro eh.
Malalim ba tubig dito?
Abo yan.
Yan mga idol.
Hindi rin marami dito kuhol.
Maaari ko nga malalaking kuhol dito.
Ito, lalaki oh.
Katiwa, kuya.
Yung kuhol pati oh, diretso yung kuhol oh.
Shoutout sa'yo, Kuya Ellen.
Oh. Laki.
Salamat. Kasi welcome kami dito sa lugar nyo. Balik-balik lang kami dito.
Naglag ko. Laki.
Titingnan natin kung ano na huli yung katiwa na ano nilagay niya kanina umaga.
Papasok tayo dyan?
Kanina umaga niya lang nilagay.
Mukhang may huli.
Binamano!
Boy naman oh!
Huli.
May huli! Oh! Yan mga lods.
Yun!
Ano?
Binamano!
Boy naman oh. Ano yan? Tilapia?
Karpa!
Karpa?
Puyo?
Oo.
Yan.
Puyo ba yan? Puyo? Ay, puyo.
Puyo, puyo mga idol. Puyo.
Puyo. Pangihaw na yan.
Puyo.
Oh, ba't may itlog pa dyan?
Hindi kanya yung lagayan.
Saka na.
May puyo na kagad tayo mga lods.
Oo, oo, oo. Hindi na makakawala
Yan.
Ayan, oh.
yan, oh. Oh, nagalaw-galaw pa, oh.
Oh, ah.
Ano eh?
Unang tain.
Oh. Huli.
Sige, Ping.
May huli.
Huli.
May huli na, ayun, oh.
Pangalawa.
Iba tumalon.
Wala.
Ano yan?
Sumabit.
Pangalawang buntog.
Wala. Set. May dun. Dayami.
Ubus ang pain. <laughs>
Ubos ang pain. Pero walang huli. Puyo.
Baka tayo makadali ng palos dito.
Meron ba dito? Palos?
Hindi, yung kulay oh. Ang kulay oh. Hindi nangunguha oh. Ang laki oh.
Hindi naman namin makita. Ayun nga, hani, oh. Ito. Malaki nga pala call dito.
Marami kuhol. Ang laki pati.
May bunta.
Wala ito bigta. Kuhol ang marami.
Wala pa dito ano?
Ang laki nga pati na kulay oh.
Kaya ubos ang kuhol yung ano, pain.
Ayun, titingnan natin itong isa kung may huli. Ating ano ano.
Kita klaro.
Nasa sumabit yata.
Sabit.
Sumabit ko, Emil.
Tumalon yata.
Sumabit yata, oh.
Ah, meron yan.
Wala, sabit lang.
Meron yan sinabit.
Ayan, sabit lang.
Ang daming ibon, oh.
Sabit lang.
Yun.
Yung mga ano, sisiw.
Tama. Di aswang yata.
Sisiw yan.
Balik ka pa rin.
Sabit lang.
Tabasan mo at huli natin.
Wait, malaki-laking tabasin iyan.
Sabit ng puyo.
<clears throat>
Ha? Pero may huli.
Grabe ang kuhol dito, boy. Ang laki.
Lalaki ng kuhol. Hindi ako putol.
Puyo. Sana mahuli natin siya sa imong dalag.
Daming kulay oh.
Anong damo ito?
Barek.
Barit? May
Ayun, ginagawang ano.
Ang ginagawa dyan? Tambo.
Hindi, yung isa.
Barit.
Basket.
Kaya, pwede din gawin banig ito, ano eh.
Eh, yung ginagawang banig.
Banig. Sombrero, pwede rin.
Kami ginagawang banig. Lahat yan.
Oo. Ito yung barit. Sa amin naman, sa gubat, mayroong ganito rin yung klase. Kaya lang matalas yun.
Ting. Sa amin yun, ang tinatawag sa amin ito, barik.
Barik, yung alam mo.
Barik.
Yung hindi nga, yung ano sa gubat, yung adat. Adat yung ano yung ganito. Kasi ano din to, tres cantos din. Yung ganito din ang bulak ko, kaya lang maliliit dito yun.
Ilan na?
Matalas yung ano.
Meron pa dito? Eh, gay. Tayo naman ang mamamandaw mga idol. Tingnan natin kung makachamba tayo.
Meron?
Hindi ko nga makita eh kung saan nakalagay.
Ay, ano lang yun pre, may malinis lang. Pinabasan niya. Malay may buayang mahuli natin dyan.
Silay. Ano yung silay?
Ano sila?
Silalay. Silalay.
Silalay. <laughs> Kaloy, kalay!
Sumabit. Sumabit.
Rukutin mo pre.
May cellphone.
Ha?
May cellphone. Sumabit.
Maganit. Baka may huli.
<clears throat> Wala.
Sumabit lang.
May palos.
Kami siyang kula.
Ha? Hindi namin makita. Ano, ba't maitim?
Yan, huli. Sabi. Sabi tayo, may huli yan.
Wala na pala. Wala na pala. Dapat ay minagalaw.
Dito ko lang mamiwas dito sa palayan, oh.
Palayan din siguro to.
Ito
Ano?
Ito yung palaya na hindi na ano.
yung puyo. Para siyang ano.
Tilapia.
Naararo.
Para siyang tilapia. Para siyang karpa na.
Gawa ng nalalim dito ay.
Ano, hindi maintindihan. Sa ilog namin, walang ganyan. Walang ganyang isda. Ibang klase. Puyo.
Kuha mo.
Bakit ako yung kula? Wait yung kuhol.
Meron dito ano?
Wala dyan. Ito lang.
Ano sabi?
Ito meron malaki.
<laughs> Sabit.
Pag sumabit, edi ano,
Nasabit.
Sagana sa tubig ang mga tubigan namin dito, palayan.
Hindi, makuha yan.
anak na yun.
Sinuot na.
Layo.
Malayo.
Ay, may huli yan.
Bumalik na.
Malayo.
Gama.
Pero tanga ko pa rin.
Parang hirap din palang kuhain yan.
Ay, oo. Yung pag ano niya, hindi mo naman pwedeng iwanan yan. Sayang yung ano.
Pagsabit ano.
Puro sabit, walang huli.
Hindi ka maalam yung <laughs> ano, yung
Kung nasan ano.
Dito wala na.
oo, kung nasaan nakasabi.
Wala ka, dulo na yun.
Sana.
Ang tubig dito. Hanggang ano, hanggang binti ito. Ang tubig.
Super Jack, nasa na, naliligaw na.
Bumalik na yan.
Ha?
Saan tayo, diretso?
Wala na? So, meron pa dyan? Meron pa dyan.
Baka di may anaconda ano.
Kailangan man.
Mamandaw kami ng kitang mga lods.
Ganun sa may area. Nakakatakot parang mayroong ano.
<laughs> Baka ang makita natin dito sila.
Galay.
Sila, lay! Maluoy ka, lay! Lay!
Daming kangkong.
Maluoy ka taon, lay! <laughs>
Ano, kataba ng kangkong.
Kaya nga.
Taba ng kangkong, oh.
Ay! Maluhay kalay.
Oh. Ay,
Sabi ko mga usap pala rin ano.
Tago na naman.
ano, meron? Tuyo ang kumakain. Dapat yan minuminuto ang pandaw.
Araw-araw nga sa ito. Kagaya pa sa ito pandaw.
Ha?
Kagaya pa sa ng pandaw na rin. Pagkano ko sana ng pagkakabit sa ano, ilog.
Ah, pandaw na. Hindi mo sinabi.
Ay, mamaya.
Napainumay.
Patagay.
Napatagay. Napaalaksan.
Ano yung call? Ang sige bilangan natin.
Balik na.
Nakakatakot na bumalik.
Malayo no. Kata hindi na makalabas.
Daming baris oh.
Para tayong nasa wrong turn ay. Se!
Ilan pa yata.
Ibig pa yatang umulan.
Daan-daan ng tao.
Eh, Talan-talan din eh.
Tangan mo.
Mabigat nito yung nandito si Lalay.
Ginunahan din kami.
Dale! Karpa!
Dalag.
Ang dalag na malaki.
Ito natin, mga idol. Pangalawa.
Ano hindi ba? Ay, puro
Baka ibiwas na naman.
sakit kaya dahil nga, hindi ko siya.
Hito. Ah, walang huli.
Eh, puyo.
Ah, puyo.
Patay iya.
Ha?
Ay, nakawala na.
Puyo. Patay, ano na?
Namatay.
Namatay. Kaya namatay.
Sa biwas.
Yung puyo makakapal ang ano niya. Hindi katulad ng tilapia, manipis lang yung likod. Ano pa lang, eh.
Wait.
2-0 mga lods. Pangalawang huli. Puyo pa, puyo again.
Puyo. Yan, mapuyo dyan, mapuyo.
Magpuyo. Malalim. Mo <laughs>
Dito ba, ano?
Oo.
nakakaputa, baka may ahas dyan. <laughs>
Lalim na.
Ah, yan.
Ay, ayos yan.
Ah, dito mga kobra.
Ay, sigurado.
Oo. Ay, saka yung mga anaconda. Yung, oo.
Anaconda.
Malalim na ay.
Malalalim na dito.
Kanal na iyan ay.
Ay.
Parang pa yung dinaanan natin.
Ah, ito ang kangkong.
Lalagyan siguro ng lambat ito. Nililinis ay.
Oo. Basta kaya may lambat yan.
Oo, nilalambat yan.
Hindi masyado nalilinisan dito eh.
Ang baka na ito. Aray,
Kanal na to eh.
Kanal.
Napak lang ang ah.
Anal.
Anal!
Tinikman lang.
Tinikman lang.
<clears throat> Ano lang?
Tinikman lang.
<laughs>
Kung ano lasa yung pain ko.
Maganda siguro ipapahid dyan lakirok.
Yaw.
Ano yan?
Ito.
Puyo?
Oo.
Nalaban, nalaban?
Oo.
Buto!
Sunod na naman.
Oo. Malaki yan.
Ano ko ano yan?
Eh, may pampalito.
Gigil yung ano. Natak na naman sa loob ng mga kangkong yung pinakang talim ng kitang. Oo. Oh, malayo.
May pampalito nga.
Ay, nahatak oh.
May huli ba?
Ewan ko lang.
Wala.
Hindi ko makakapa yung biya, no? Yung nabiwas.
Biwas.
Yung nasa na.
Baka iba makakapa mo dyan.
Hindi ko papatagalin niya.
Maraming anak dalag.
Ano? Layo. Ayun, puyo.
Puyo.
Ano naman?
Puyo na naman.
Patay na.
Hindi pala pwede yan lagi nasa biwas.
Ah, ito rin, malaki rito.
Namamatay pala yung pag ano?
Eh, Kapitan.
Mamamatay pala yung pagka hindi na ano ng biwas ha.
Batak din oh.
Ha?
Batak.
Ah, matindi ang tinira niyan.
Meron yan.
Eh, baka tres.
<laughs>
Batak din.
Ay, oh, batak na batak kayo.
Hindi.
Oh.
Gamay.
Na. Wala, walang huli to. Ayaw lumaban eh.
Baka ay tres.
Hindi baka ano din yan.
Gamay. Sige, pasok.
Tulala na. Sige, sakat.
<clears throat>
Ganun-ganun lang pala yun.
Shit, nakakatatlo na. Meron pa doon sa ilog.
Puro batak.
Puro puyo ya.
Puro batak.
Walang yan matindi ang mga isda dito ah.
Mahirap kuhain.
Sumusuot sa ano? Hinihila.
So talaga yan.
Puyo naman.
Puyo?
Pato.
Pag dalag sa katay, ano ay, yung hito, matagal-tagal ang buhay nun.
Oo.
Papalag-palagan eh.
Oo.
Oh, malalim.
Ay, dito pati. Nagsuksukan. Yun na nga lang ah.
May huli?
Sinuot siguro. May huli siguro yan.
May huli, batak ay.
Dapat di maiksi lang pala yung lubid ano.
Ha? Yung pinakantamsi.
Wala.
Wala.
Batak ah. Pero wala ah.
Wala.
Yun dyan, Kap.
Wala.
Mayroon?
Meron.
Ganun din eh.
Puro batak, puro.
Yak, yan. Sana may huli kanina siguro.
Nakalpas lang yata.
Kaya nga, siya ang pag ano, pandaw agad.
Ayan, ganyan din. Ganyan.
Oo. Pagka nagkabit ka, mga ilang oras lang.
Tapos pagka ano, lagay uli ng pain ano.
Hmm.
Oh, malayo.
Putol.
Ayun o, nandoon.
Ilan na?
Tatlo.
Apat, tatlo.
Tatlo.
Marami pa nilagay dun.
Marami yata yan. Nandoon yata yung dulo, isa lang.
Aba, iba-iba naman ito ah. <laughs> Iba-iba naman.
Ha? Aba, puta, parang ayos yan ah.
Tako.
Dalag.
Ah, dalag nga.
Ito.
Dalag.
Ah, dalag na.
Dalag oh.
Ayun.
Dalag oh.
Dali.
Dalag.
Laki oh.
Ah! Pwedeng pwede yan mga idol.
Alam na yan.
Buhay.
Wala na, patay na siya.
Ayun.
Okay, apay na.
Ay.
<laughs> Dinalugi.
Ano pa?
Mamamatay pala yung pag ano. No?
Okay.
Dapat may pandaw na agad. Ito pandaw yung pagkapandaw.
Hmm.
Pagkakabit. Ano to?
Uy, laki oh. Oh.
Cool.
Hmm.
Ano to? Batak din oh. Batak ng ano?
Tatak nga, puyong.
Puyo.
Iya, puyo nga.
Nilutok na naman. Oh, labutok.
Putol.
Kung ano ba yun? Kung hindi na ganun.
Putol.
Ayan.
Galong-galong pala yun ano.
Dala lang yan. Yung pagkukuha ang ano?
Sabi.
Oo.
Puyo.
Nartok ah.
Meron, may nasa, may na ano, may na, oo.
Nalaban. Baka sila yan.
Sila.
Silalay.
Sila alay.
Lay. Paano yung kalay?
Ito pa yung umuwi na.
Andun pa hindi na sumunod.
Mapapagurin yun eh.
Itong malinis ang kangkong.
Oo. Malinis ang ano.
Suwabe ka talaga ang kangkong dito, manamis-namis. Kaya walang ano yan. Hindi galing sa pulasi.
Wala.
Wala.
Di siya nakapako.
Ang layo ng ano eh.
Oh, wala siguro.
Di siya nakapako.
Ang layo nila pinuntahan. Pinutol.
Putol-putol lang.
Ito tanggalin. Isa lang yan.
Hindi ka na.
Yan, para final.
Final. Mga idol, final. Last one. Dito ha, pero mayroon pa kami dun sa ano, ilog. Dito lang yan sa ano, dito lang yan sa damuhan.
Dito.
Kinabit ni idol kanina.
Yeah, pumutok na agad. Saan na agad, wala huli.
Kangkong yung pumutok.
Kangkong.
Oo.
<laughs>
Meron pa ako.
Ha?
Kangkong.
Sabi ko na.
Nadali yata ang paa mo.
Ay, sa biwas eh.
Abibos.
Biwas.
Wala.
Walang pain ano. May ano,
Ubus.
May isda nga dito.
pagkaubos talaga.
Madami.
Yung iba yung utay-utay lang.
Dito maganda mamalakas siguro.
Siguro. Wala lang huli.
Nagit ang 12?
Ha?
Balik tayo mga idol.
Nagit pala 12 na kabit ko.
Balik din naman kami sa ano, sa ilog.
Nakalakal lang talaga ba?
Sa 12 piraso namin 12 piraso ikinabit ni ano kanina. Apat. Apat ang nahuli. Yan. Lipat naman kayo sa ilog. Kasi may biwas din kami doon sa ilog. Ah, may isa pa.
Walang takot.
Hmm?
Walang takot.
Ah.
Maganda mo para.
Hey. Pauwi na kami mga idol. Yan, ang tropa.
Nadali naman.